Gumulong na ang pagdinig sa Senado sa panukalang pagbuo ng Independent People's Commission na tututok sa pag-iimbestiga ng mga maanomalyang infrastructure projects ng gobyerno. Present dito ang mga opisyal ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at kabilang sa natalakay ang pag-livestream ng mga pagdinig ng komisyon simula sa susunod na linggo. Para sa detalye, magbabalita live si mobile journalist Marymon Reyes. Marymon.
Pops J, tama yan. Simula sa darating na linggo, eh, isa sa publiko na ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sa pamamagitan ng live streaming. Ibinahagi yan at inanunsyo yan ni I C I Chairperson at retired uh, Supreme Court Associate Justice Jess Andres sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights.
We don't have the facility and we don't have the rules of procedure, but, but, but we will already shorten the procedure uh, in spite of no, no, no rules allowing us. We will now go on live stream uh, next week. Uh, once we get to be able to have the technical capability.
It, ito ang susunod na hakbang ng Independent Commission for Infrastructure para sa pagpapaigting na isinasagawa nilang investigasyon laban sa mga anomalya sa mga government projects. Pabor dito si Makati Business Club Chair Apa Ongpin, ngunit may pagkakataon daw na magkakaroon din ng closed-door sessions upang maprotektahan ang karapatan ng mga napaparatangan at hindi ito maging isang circus. Ibinahagi naman ni dating D P W Secretary Babes Singson na hindi kapani-paniwala ang lawak ng korupsyong naganap sa maanumalyang infra projects. Nasabi ni ex-Senate President Franklin Drilon na ang culture of impunity ang dahilan dito. Hiling din ni Drilon na ipacertify as urgent sa Pangulo ang panukalang batas para mas mabigyan ng ngipin ang Independent People's Commission.
Deny that our people today are angry. They are angry because of what they see to be the massive corruption in government. And this impunity to me is because of the failure of people, of our people, of our citizenry to observe the rule of law. They have disregarded the rule of law.
Laking pasasalamat naman ang pinahayag ni na House Infracom Chairperson Representative Terry Ridon at Deputy Minority Leader Leila de Lima. Anila, isang mahalagang transparency measure ang pagla-livestream para sa kaalaman ng publiko at hindi raw nila tatantanan ang isyong kinakaharap ng bansa. Bahagi yan ng pagtatalakay ng komite sa Senate Bill Number twelve fifteen o ang Infrastructure Anomalies Investigation Act of twenty twenty-five na layong buuin ang Independent People's Commission na nakatakda para imbestigahan ang mga anomalya sa infrastructure projects ng gobyerno. Mayroon itong limang miyembro, isang dating Supreme Court Justice o Court of Appeals Justice na magsisilbing chairperson, isang sertipikadong public accountant na may kaalaman sa forensic accounting, isang civil engineer o arkitekto, isang representative mula sa isang respetadong N G O at isang akademiko na may kaalaman sa public administration o economics. Ang Pangulo ang magtatalaga na magiging miyembro ng Independent People's Commission mula sa listahan ng mga nominado. Layon ng I P C na simula ng investigasyon sa loob ng labinlimang araw mula nang makatanggap ng verified complaint o rekomendasyon ng Commission on Audit o motu proprio. At inaasahang matatapos bawat investigasyon sa loob ng anim na pung araw o dalawang buwan at maglalabas ng report na isusumite sa Presidente at Kongreso at isa sa publiko. Maglalaman ito ng mga kinalabasan ng investigasyon, mga pangalan ng sangkot at ang rekomendasyon ng mga kasong kriminal, sibil o administratibo. Pops J, naibahagi rin kanina ni ex-S P Drilon na pagkatapos nitong isinagawang pagdinig, technical working groups naman ang gagawin para raw linisin at busisiin pa itong panukalang batas. Naibahagi rin ng dating senador na sa nakikita niyang issue raw ngayon sa korupsyon, eh, nakikitang may failure daw sa justice system ng bansa. Pops J.
Marymon, paano napapayag ang I C I na i-livestream na simula next week ang mga pagdinig? Nitong mga nakaraan lang, sinabi nila na ayaw nila ng trial by publicity.
Oo, Pops J, wala mang sinabing direct na reason itong si uh, Justice Reyes. Pero noong mga lumipas na linggo kasi marami ng mga personalidad, mga politiko ang uh, nagpapatawag na na isa publiko na talaga o magkaroon man lang na mas madirektang access naman ang media para raw sa communication nitong pagdinig. So lumalabas na parang naging point of realization maaari dito sa justice na kasabay niyan yung mga tawag for for uh, opening to the public, yung disclosing na kanilang mga pagdinig, eh napagdesisyonan nila ngayon na i-livestream na. Pero ang isa sa inaabangan natin, yung magiging mechanics ng live streaming, kung lahat ba ng pagdinig o pili lang o pagka may executive sessions, yung mga closed door meetings, ano pang makukuha ang impormasyon ng publiko dito. Yan yung ilan sa mga aabangan natin sa mga susunod na linggo. Pops J.
Marymon, saan daw mapapanood ang live stream ng kanilang uh, pagdinig?
Yun nga, Pops J, yan yung inaabangan natin kasi ang tinitignan natin dito, ano ba ang mangyayari doon sa live streaming? Magkakaroon na ba ng pagkakataon na ang mga kapatid natin o mga kawani natin sa media makakapasok na sa loob para may live streaming din sa kani-kanilang mga estasyon, o kung magkakaroon ng pagsasalalay sa live streaming mismo na centralized doon mismo sa pasilidad ng I C I. So yan yung ilan sa mga uh, abangan natin at yung magiging mekanismo na ilalabas ng uh, I C I tungkol dyan. Pops J.
Marymon, pagdating naman dito sa isinulong na batas sa pagtatag ng uh, Independent People's Commission, ano ang uh, pinagkaiba nito sa I C I ngayon?
Oo, Pops J, dito sa Independent People's Commission, uh, almost same din sila, pero ang pinaka-focus din nito is yung pagiging permanent na na ad hoc body sa pag-iimbestiga sa anomalya sa mga infra projects. At sinabi rin ni S P Sotto na pwede rin daw hindi lang sa mga infra projects yung anomaly na iimbestigahan ng komisyon, pwede pa raw ilang mga ibang mga issue pa na may kinalaman dito sa korupsyon o anomalya sa sistema ng gobyerno.
Bukod dyan, yung ilan sa mga tinitingnan din dito is yung pag, uh, pagre-recommenda nila ng civil administrative charges. Meron din silang subpoena powers and uh, makikipag-coordinate din sila sa ilang mga law enforcement agencies kasama na dyan ang N B I pati ang P N P para masiguro na inoobserbahan pa rin itong karapatan ng possibly ng mga personalidad na nasasangkot o yung sistema rin mismo pagdating sa legalidad tungkol dyan. Pops J.
Marymon, mataas ba ang posibilidad na ma-certify ito as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos?
Pops J, yan yung sinasabi ni ex-Senate President Franklin Drilon. Ngayon daw kasi nagagalit na ang mga tao. So ito na yung pinaka-heeding call niya na sana makita na na hindi na raw biro, hindi na raw dapat pang i-take lightly itong issue ng korupsyon. Maging yung culture of impunity nga raw na nagiging rason kaya may paglabag na sa batas. Kaya inaasahan na na bukod doon sa pagsucertify as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos is magkaroon pa raw ng pangil itong uh, Independent People's Commission sakaling mabuo na talaga siya, Pops J.
Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes. Sa aming pagbabalik, tradisyonal na healing ritual sa Siquijor na tinatawag na tuob, dinarayo na rin ng mga turista dahil nakakaalis daw ng bad vibes. Walang bibitiw, babalik pa ang Mukha ng Balita.